Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap at mga kaibigan. Kamusta po kayong lahat dyan? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. Ang video na ito ay patungkol po kay Rheina at kay Kalingaprab. Dahil graduate na si Rheina ng elementary, so masaya tayong lahat na si Rheina ay nag-graduate na. So dito natin makikita na sobrang saya ni Rheina dahil nga humiling siya ng kanyang uh, regalo kay Kalingaprab. So cellphone ang kanyang uh, hiling. So ibibigay ito ni Kalingaprab. Tunghayan po natin, nasa mall sila at bibili ng cellphone. So bago natin panoorin, sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs at kay Ate Rhoda Mix Vlog. Ayan, isubscribe po natin sila mga kalingap at mga kaibigan. At habang nanonood tayo sa kanilang mga videos, huwag nating skip ang kanilang mga ads dahil sa ads nila at dahil sa ads makakatulong po tayo sa pamamagitan ng pagpapanood na hindi pag-skip ng kanilang mga ads. So ito ngayon guys, panoorin po natin kung ano ang reaksyon ni Rheina habang binigay ni Kalingaprab yung cellphone na kanyang hinihiling. So ito na guys, panoorin po natin.
Regalo ko sa'yo. Kasi graduate ka. Aber, very good, very good. Ha? Cellphone? Cellphone na talaga ang gusto mo? Pwede ka pang magbago.
Bike na lang sa akin.
Bike! Ano bang gusto mo, bike o cellphone?
Pareho.
Ha?
Pareho.
Pareho. <laughs> Hindi ka. Cellphone na lang muna. Ha? Ba't asa na nangyari sa cellphone mo?
Ewan ko.
Nasira? Pabibilang ka ng cellphone. Regalo ni Kuya Rab. Ayos. Ay po. Wala si Paz.
Wala pa po.
Ha? Anong gusto mong brand? Samsung, iPhone, Realme, Vivo. Anong gusto mong brand? Dito. Gusto mo yan? Gusto mo yan, Realme?
Oo, Realme, oo, Realme.
O yan. Anong gusto mo, Rheina?
Kaya Kuya Rab.
Regalo natin kay Rheina yan. So, Rheina, gusto mo?
Gusto ko na ng game.
Oo. Dadownloadan ka nito ni Lolo. Kuya, bilhan ng SIM card. SIM card.
Opo.
Oo. Ayos. Anong sasabihin mo, Rheina? Magkaka-cellphone ka na.
Salamat po.
Salamat po.
Wow! Sana all mabilhan ng cellphone. Mamahaling cellphone ang binili ni Kalingaprab. So nagpasalamat si Rheina dahil uh, natupad ang kanyang kahilingan na magkaroon ng cellphone. Eh, sabi niya habang, nanon, habang pumupunta na sila sa mall ay sabi ni Kalingaprab ay pwede pang magbago ang isip ni Rheina. Cellphone ba o ano ba ang kanyang gusto? Sabi ni Rheina ay bike daw, bike. So natawa si Kalingaprab. Ano ba ang gusto daw ni Rheina? Bike o cellphone? Pareho lang <laughs> daw. So talagang uh, matalino si Rheina, no? So ito guys, panoorin po natin.
Salamat po. Tapos ang first charge po nito, apat na oras. Ano sa unang charge yan?
Huwag ka magpara mapuyat, ha? Apa. Saan na pambayad natin?
Wala.
Ha? Wala kang binig, walang binigay sa'yo si Mami Rhoda?
Wala.
<laughs> Yari tayo dyan. twelve thousand pala yan, Rheina.
Oo nga.
Ha? ten nine. Grabe.
Grabe, mamahalin talaga. Realme, mamahalin talaga ang cellphone, no? Matibay yan, maganda. Realme, ayan. ten nine, ten thousand nine hundred daw. So, kakaiba, no? Buti pa si Rheina. Sana all. <laughs> So, ipagpatuloy po natin, guys, kung ano ang reaction ni Rheina pag ibigay na yung cellphone niya.
Mamahalin ang cellphone mo.
Mamahalin.
Parang nag-itim ka, nag-swimming ka?
Oo.
Kaya pala eh. So ito na, Rheina. Ready ka na?
Opo.
Nakita mo muna ito. Bibigay ko na sa'yo. Ang bagong cellphone ni Rheina. Ayan na. Woo! Yay!
Wow, napayakap.
Yakap mo na, Rheina.
Wow, nakakaiyak naman ito, guys. Tumalon si Rheina sa saya dahil nga andyan na yung kahilingan niyang cellphone at napayakap pa siya kay Kalingaprab. Wow, nakakaiyak naman. Maraming salamat Kalingaprab dahil sa pagtupad sa kahilingan ni Rheina at naging regalo mo na rin sa kanya dahil graduate siya ng elementary. So, hindi natin akalain na magagawa ni Rheina ang pag-aaral. So, akala daw ni Kalingaprab ay hanggang dyan na lang siya. So, congratulations, Rheina! Nakapagtapos ka na rin at sana matupad mo ang iyong pangarap na makapagtapos ka ng college. So, magha-high school pa lang yan siya. So, andyan lang sila Kalingaprab, yung Team Kalingap, sila Kuya Val, Ate Edna, at lalong-lalo na kay Ate rhodamixvlog na nandyan nakaalalay kay Rheina at nag-aalaga sa kanya. So, pagpatuloy pa natin mga Kalingap.
Sabi, touch ako dun sa pagyakap mo, ha? O, rheina, ito, sa'yo pa. Yan. Deserve mo yan, rheina, kasi ginalingan mo sa school. Nakagraduate ka. Grabe si rheina, no? Hindi natin nakalain na maka, si rheina ay makakapag-aral muli. Ito si Lolo. Ano, Papa, ano? Lolo!
Lala.
Oh, Lolo, ikaw ang mag-download ng mga games. Oh, papadownload natin. Wala nang naiwan dyan? Wala na po. Thank you po, ha. Thank you. Ayan, thank you mga kalingap. At nandito si rheina. Napakabait na bata. Di natin akalain na makakapagtapos siya ng pag-aaral. Akala natin hanggang doon na lang siya. Mm, salamat sa Team Kalingap. Yan. Salamat din siyempre sa mga taong naka-connect kay rheina, no? Lahat po yan. Yan sila Ato, nag-alaga yan. Yan sila Ato J. Brad. Lahat po ng mga nag-alaga kay rheina. Salamat po kay Edo. Thank you. Next, ma-high school ka na, ano? Saan ka ma-high school? Wala pa. Hayaan mo at kami bahala sa'yo. Dapat tuloy-tuloy ang pag-aaral mo. Yan, papadownload natin ng ano yan, ng games kay Lolo, ha? Ayan. Oo, oh, ayan, yan. So, ayun po mga kalingap, batiin natin si rheina ng happy graduation. Batiin nyo. Happy graduation! Uh, parang naluluwa ka, rheina. Eh, naiiyak si rheina, oh. Naiiyak, naiiyak ka? Uh, okay lang yan, rheina, no? Ang galing mo kasi. Oh. Yay! Thank you po, bagong regalo. Papadownload na rin ng games, ha, kay Lolo.
Bakit na mamaya?
Oo.
Wow, naiyak si rheina. Tears of joy dahil nga graduate na siya at may regalo pa si Kalingap Rab. So, cellphone ang kanyang kahilingan. So, natupad ang kanyang kahilingan na magkaroon ng bagong cellphone. May bago, uh, may cellphone naman siya dati pero nasi, parang nasira yata. So, uh, binilhan ni Kalingap Rab ng bago. Naging regalo na rin niya sa pag-graduate ni rheina. So, maraming maraming salamat sa mga tumulong kay rheina, nakapag-alaga kay rheina, sa lahat ng Team Kalingap, buong, Kal- buong Kalingap, sa mga viewers, sponsors, at supporters. So, isa na ako dyan, mga Kalingap at mga kaibigan. So, ipagdasal pa natin na mas lalo pa siyang gumaling, tuluyan na siyang gumaling para makapagtapos siya sa kanyang pag-aaral. Alam naman natin na si rheina ay matalino, maraming talent, yung pagsasayaw at pagkanta, kayang-kaya niya. So, so alam naman natin na talagang magaling siya. So maraming salamat at hanggang sa muli. God bless po sa ating lahat.
Oo. Tara na. Bye-bye po, bye-bye.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the